Magandang umaga sa inyong lahat mga guys. Nandito ako sa bukid ng Santa Lucia, Bulacan. Naghahalimaw yung bayaw ko ng palay. Papunta na ako doon. Ang palaya oh. <laughs> Tapos lapit-lapit tayo ng konti mga guys. Magandang umaga sa inyong lahat. Ito pa lang yun na ano?
Oh. 10 pa lang eh.
10 pa lang sako. Hanggang saan ito? Hanggang doon.
Ito, sa may sagingan na yun.
Sabi nga na yun.
Lahat ng madilaw na.
Ito munang inuna.
Oo, lahat ng madilaw.
Lahat ng ito yung nagtatrabaho sa palayan.
Madilaw na aray. Kikat.
Si Mr. Joel. Palayan ni Kapitan Bongbong.
Oo, oo. Medyo mababa daw ang palay.
Medyo ano. Magkano daw ang palay ngayon?
12.
12? 12 kilo. 12 pesos ang kilo.
Oo. <laughs> Napakababa.
Ang isang sako.
Isang kilo.
Hindi, ibig sabihin ang isang sako, mag-ilang kilo yan?
60.
Mamaya ko na computin.
Oo. Pagka ganun eh, parang hindi pambenta.
Sige lang.
Ano pagka dumating yung buyer ko?
Magkano daw?
Eh, hindi. Eh, titingnan ko, usapan namin, D6. Tiga sa Salakot yun eh.
So yung mga guys, ito po yung hinahalimaw na nila yung palay. Ayan po guys, oh. Yan. Yan po, hinahalimaw na oh. Ito na. Ayan po mga guys, halimaw oh. Yan. Diretso pasok sa ano, sako, pero malinis na po mga guys. Ayan, malinis na po yan mga palay na yan nasa sako. Pambilad na lang yan at pambinta.
Yan ang buhay ng magsasaka.
Yan ang buhay magsasaka mga guys.
Oo.
Dito sa bukid ng Barangay Santa Lucia, Bulacan mga guys. Ay, kagay, may sweater ka ako, wala. Mainit.
Oo. Hindi ka kasi nagsambre. Grabe ang pala. Kapit ng init. Yeah. Mga guys.
14 na. 14 na kasako, ha?
15. 15.
15 na, no?
Oo.
Tatlo, dalawa, no? Hulog.
16. Ayun pa isang kaban ah. Mahina. Dapat naka-battery. Yun lang ang binigay ni Lord.
Ang bigay ng Diyos na grasya, yun lang.
So,
Wala na tayo maghanap ng hindi pa na ibibigay.
yan lang sa dito.
Dito ako.
Ako,
Init. Init mga guys, mainit pa.
init.
Nakasando lang ako mga guys. Ayan oh, nakasando lang ako mga guys, oh. Dito tayo banda mga guys. Ayan mga ampalaya, oh. Hanggang doon yan sa kabilang kanto. Malawak ito mga guys, oh. Dito na sa isang parte.